So ayun mga kamaster, kalunos-lunos ang sinapit ng tropa ni Tanggol. Walang awang pinagsasaksak at pinaghampas ng tubo. Kahoy. Di ba mga kamaster, itong sila Bulldog, sila Owen, sila Giant. Naku po. Di ba? Kaya itong si Tanggol nung nakalabas, eh, ayun na, dali na mga kamaster. Siya patuloy yung napasama. Pero ang totoo ay pinagtanggol niya lang ang kanyang mga kaibigan, ngunit huli na mga kamaster. Sana mabuhay pa sila, pero sabi ni Tanggol nung uh, last scene, eh, malas daw ba siya dahil nga lahat ng mahal niya sa buhay ay unti-unting nawawala o nailalayo sa kanya. So ayun mga kamaster, nakakagigil naman itong si Rigor, di ba? Yung tropa niya nga si Mando, di ba? Yung uh, kabady niya na si Mando, kumpare niya, kaibigan niya, di ba? Nagsuspecha na eh. Pero anong sabi ni uh, Rigor? Wala, nagbibiroan lang sila ni Lena. Pero ang totoo at nakita niya, di ba? Tingin ko itong si Mando eh may gusto kay Lena mga kamaster. Ngunit wala na, nabigo na siya mga kamaster. Dahil iniskuran na nitong si Rigor. At mukhang, hmm, nako, buntis ata itong si Lena mga kamaster. Ano sa palagay nyo? Paki-comment na lang dyan sa baba mga kamaster. Eto namang si David, di ba? Yung nangyari kay Tanggol, nakakaawa, di ba? Nakakainis yung mga preso. Etong kay David, di ba? Ang yabang pa eh, no? Drive-drive pa siya, Ferrari mga kamaster. Di ba? Hindi niya masabing kanya nung naano na ng pulis eh. Di ba? Bakit? Kasi niyayabang lang niya. Pero kanya naman talaga yon mga kamaster. Ang problema, hindi niya masabi na kanya. Kasi nga, walang alam yung pamilya niya. Hindi niya masabi, di ba? Pati yung mga pulis nagtataka bakit may Ferrari siya eh. Bakit ang dami niyang pera, di ba? Dahil sa kalokohan niyan ni David. Tanggal yung angas ni David mga kamaster. Tignan niyo yung ginawa niya ron sa babae, di ba? Kawawa naman mga kamaster. Sa sobrang inis niya, pinababa na lang niya, di ba? Kulang na lang maihi si David dun sa ano eh, sakyan niya eh, di ba? Kakaload pa dun sa mga pulis. Naku po. Mali rin naman ginawa ng mga pulis, tinakot lang, tapos kinuha yung pera, ano yun, di ba? So ayun mga kamaster, uh, itong si Lola Tindeng ay nagagalit nga dito kay Beng dahil alam niya at nakita niya kay Noy na nasaktan ito. 'Di ba? Kahit naman sinong kaibigan eh, pagka parang hindi ka pinansin o pinag-akila ka, pinagkaakila ka dahil lang sa suot mo, 'di ba? Parang nahusgahan ka. So ayun mga kamaster, uh, abangan natin yung mga susunod pang eksena sa Lunes mga kamaster. Yan, maraming maraming salamat po. Nood lang kayo rito sa channel natin. Uh, patuloy tayong gagawa ng mga reaction video sa Batang Quiapo. Maraming salamat mga kamaster.